Po talaga dito.
Sabi mo, kaya mo ha? Kaya natin yan, oh. Lagyan natin ng oxygen kasi tumae na si baby. <laughs> Pero fully na si Mamshi. Natin, kaya natin. Huwag tayong susuko, ha? Maliit lang yung tiyan mo, oh. Ha?
Opo.
Kasi hintay lang natin yung talagang pag-ire. Hindi tayo pwedeng mamilit. Sabi ko nga, huwag mainip, no? Sa pagpapaanak, hindi kailangan mainip. As long okay yung heartbeat ni baby, ha?
Gusto ko po talaga dito. Oh, ayan na po.
Sige, tama yan kung natatae ka, ha? O, dito ka titingin sa akin pag natatae ka. Diyan ka tatae, okay. O, walang iyak. Walang iyak, mapapagod ka, ha? Tuloy-tuloy mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dahan-dahan bawi. Dahan-dahan bawi. Dahan-dahan. Okay. Dahan-dahan. Okay, dahan-dahan bawi. Ayan. Inhale, exhale. Two. 1, 2, 3.
Iri.
Go.
Ay, ayun.
Iri. Okay Salamat sa Panginoon.
Okay na, okay na, okay. Oh.
Charlotte.
Huwag na iri, ha?
Salamat, Panginoon ko.
Huwag nang iri. Okay, ito naman yan, ah.
Thank you, Lord. Oh, Charlotte, oh.
Oh.
Baby mo, Charlotte. Thank you.
Oh.
Oh, thank you, Lord.
Eh, oh, di ba?
Ay, sabi sa atin. Ah, Charlotte mo ko, Charlotte.
Oh.
Ah, sabi ko sa'yo, makakaraos ka rito.
Oh. Huwag mo muna hawakan, ha?
Oh, thank you.
Ayan. Puro ano siya.
Magaling po talaga.
Ano ko na?
Magaling talaga.
Lalaki, 11/17.
Thank you, Lord.
Magaling talaga po.
Salamat sa Panginoon ko. Thank you, Lord.
Tita. Bago lang to. Ito to.
Nasaan, nakaano pala si ano? Di ba, mag-ano ka nag-gloves?
Oh, yan na lang isa. Ayan, bago din yun.
Eh, ate kasi si Renny Joy, yung heartbeat niya.
Ang happy namin <laughs> nakaraos si Charlotte kasi ang istorya niya medyo dumumi na nga yung baby. Tapos sabi ko bago mag-12 kailangan manganak siya. Pero 11 na nga, ayaw niya talaga magpa-refer. Ayan. Kaya sabi ko ano, total almost fully maghantay kami. Ayan. Thank God at nakaraos pa yun. <laughs> Sobrang happy ni Ate Cristy. Siyempre, si Wally din. Ayaw niya rin talaga sa hospital eh. Second baby niya na, yung first baby niya sa hospital. Sa Lying In din siya nanganak sa Manila. Congrats!
Po.